Wala karapat-dapat magbigay ng batas maliban na lamang si Allahu Ta'ala. Ito ang tanong ngayon. Di ba sinabi natin nang walang pwede magbigay ng batas maliban si Allah? Eh, papaano nasa Pilipinas si Sami? Ang nagbibigay ng batas si Barangay Hall, pati si Mayor, pati si Bongbong Marcos. Eh, ang sabi dito, kapag nagbigay ka ng batas maliban kay Allah Ta'ala, mahuhulog ka sa shirk. Kahalintulad ng para pag naniwala ka sa isang tao na alam niyang ilmul ghaib, nahulog ka sa shirk, patungkol sa batas din dapat ito ay batas lamang ni Allah ang nasusunod. Papaano kapag sumusunod ka sa batas na ang batas na ito ay gawa lang ng tao? Anong panuntunan o patakaran dito kapag ngayon ang tao sa Pilipinas ng Muslim, sinusunod nila ang batas maliban kay Allah Ta'ala? Ang pinakaugat niyan, kasi ang batas ng Pilipinas may butas. Ito nga yung dahilan kung bakit ang batas ni Allah Ta'ala napakaganda yung batas ng Islam eh. Sa tingin mo, kapag si Allah Ta'ala nagbigay ng batas, meron ba siyang interest doon? Wala. Wala naman siyang pangangailangan eh. Pero si congressman, maglalagay siya ng batas sa kongreso, gusto niyang batas yung pabor sa kanya. Pero si Allah Ta'ala ba, pag naglagay siya ng batas, meron ba siyang kailangan sa tao? Wala, kasi Panginoon siya eh, wala siyang pangangailangan eh. Pero yung tao kapag gumawa ng batas, gusto niya yung pabor sa kanya kasi meron siyang kailangan. Ito yung dahilan kung bakit mas gusto natin yung batas ng Islam. Tingnan ninyo halimbawa, sabi ni Allah Ta'ala lahat kayo mag-fasting. Kahit congressman ka, kailangan mo hindi kumain kapag Muslim ka, di ba? Tingnan ninyo, sa fasting pa lang yun, dapat sumunod ang tao ah. Paano kaya patungkol sa kinabubuti na ng buong mamamayan? So dapat sumunod ang tao. Ang tinutukoy ng batas dito, yung batas sa pamamagitan ng pagsisiayos ng buhay ng tao. Ang tinutukoy na batas dito, yung batas patungkol sa pakikitungo sa tao. Ito yung unang-unang batas. Yung patungkol sa nangyayari sa mundo, yung mga kagamitan, yung kagamitan na yan, ito ay sunnah na dapat sundin mo. Kasi kung ang nangyayari sa kagamitan ay gumaganda at nagiging maayos yung buhay ng tao, ay sunnah na sundin mo yon. Pero ang tinutukoy ng batas dito, yung batas ng pakikitungo ng tao sa bawat tao. Kung ano yung gawain ng lugar na yan, ay yun ang sunnah na sundin mo. Halimbawa, si Propeta Muhammad, nung punta siya ng Madina, sumasakay siya ng camel. Kasi ang gamit ng mga tao sa Arab ay camel. Ayokong makita si Alpad sa Manila, sasabihin niya, papasok ako ng school, magka-camel ako kasi si Propeta Muhammad nag-camel. Huwag mo gagawin yun, Alpad, ha. Ulitin ko, ginawa ni Propeta Muhammad yung mga bagay. Yung mga bagay na yun, kasi yun ang gawain ng komunidad ng nasa lugar niya. Ang sunna, hindi kay Propeta Muhammad, ang sunna doon sa lugar niya. Halimbawa, ikalawa, ang mga tao sa panahon ni Propeta Muhammad, pag nagtayo sila ng bahay, anong gamit nila? Di ba yung putik? Gaganunin nila, tapos ilalagay. Tapos yung bubong nila, yung dahon ng dates, yung dahon ng hulma. Yan yan. Tapos dumating si Sajid dito. Gagawa siya ng bahay sa gitna ng Dakota, ang gagamitin niya yung putik dyan.
Kasi ito yung sunnah panahon ni Propeta Muhammad. Sajid, wag na wag mong gagawin yun, ha. <laughs> Ito para maintindihan ninyo. Pagdating sa gawain mga bagay, ulitin ko, pag mga bagay ng mga gamit, ang sinunod ni Propeta Muhammad yung sunnah sa gamit, yung ginamit ng kanyang mga tao sa kanilang lugar. Kaya nga tayo mga Muslim, nagtayo tayo ng mga bahay, gumamit tayo ng semento, ng concrete, ng bakal, kasi ang lugar natin gumamit ng ganon. Yun ang sunnah. Ibig sabihin, ang sunnah dito hindi kay Propeta Muhammad. Sinunod ni Propeta Muhammad ang sunnah ng kanyang lugar at naging sunnah yon. Ang tanong ko sa inyo, itong kupiya, sunnah hindi? Eh, pag sinabi mo kasing sunnah, pag ginawa mo, mayroon kang gantimpala kay Allah. Ibig sabihin, parte siya ng relihiyon. Parte siya ng Islam. Ito, sunnah hindi? Ito ang sagot. Kapag itong kupiya na to ay naging gawain ng lugar natin, sunnah. Pero pag hindi, hindi siya sunnah. Ang isang bagay nakadepende sa gawain ng mga tao sa lugar sa paggamit ng isang gamit. Ulitin ko, patungkol sa gamit, sa gamit. Ang sunnah kung anong ang ginagamit ng ating lugar, doon tayo makuha ng gantimpala kay Allahu Ta'ala. Pero patungkol sa gawain ng ating katawan, ang sunnah ay sumunod kay Propeta Muhammad. Basta sa gamit, ang sunnah dito, yung kung anong ginagamit ng ating lugar. Pero sa gawain ng katawan, ang sunnah dito, sundin si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa batas ng Islam, sa relihiyon ng Islam, ang tinutukoy dito yung ating katawan, kung paano tayo makitungo sa ating relihiyon. Ang sunnah dito, sumunod ka kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa kanyang salita, sa kanyang gawa, sa kanyang desisyon. Basta patungkol sa relihiyon ng ginagawa ng ating katawan, ginagawa ng ating katawan, ang sunnah dito ay sumunod ka kay Propeta Muhammad. Sa sala, sa fasting, sa hajj, sa zakat, sa sadaqah, sa Eid, sa araw ng Jum'ah. Di ba pansin ninyo, lahat yun ay pagsamba na gawain ng katawan? Lahat yan ay dapat sumunod ka kay Propeta Muhammad. Pero pagdating sa gawa, sa gamit, anong susundin mo? Yung komunidad, yung lugar mo. Naintindihan? Basta yung gamit na yun, hindi siya nagagamit sa haram.